What's up, guys? Woohoo! Pauwi na kami! Kasama ko! Oh. Woohoo!
So, welcome guys sa aming vlog ngayon. Ako ang Evil Record ngayon. Nakuha isda.
Yung kuha namin.
Yan guys. Guys, marami, marami pa kami dito kukunin isda, guys. So what's up guys, naabot nami. So mao ni karon among kuha nga lambay. Lambay 35 ka bilog. So maayong buntag sa tanan, buds. Panulod na ng isda, buds. Gamay ra gid taon among kuha karon. Mao ra na among kuha, guys, gamay ra. Kay medyo
Gamay ng buwan.
Gamay na ang buwan.
Bulan.
Ah, gamay na.
Dako kasi. Dako
Yes. Eh, ka muna.